Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Pumalo sa mahigit isang daan na libong mga Pilipino ang naalalayan ng Medical and Burial Assistance Program ng O V P noong nakaraang taon. Kabilang narito ang isang lolo mula sa Quezon City na nakikipaglaban sa emphysema. Si Brian Latasa sa report.
Malungkot na ikunento ng seventy years old na si Nanay Purisima ang sitwasyon ng kanyang asawa na si Tatay Onofre. Maliban sa asthma at hypertension, na-diagnose din na may emphysema si Tatay. Dahil sa kanyang mga karamdaman, pitong taon nang hindi makatayo si Tatay. Kailangan na rin ito ng oxygen upang mas makahinga ng maayos.
Kasi dati nagtatrabaho 'yan sa simbahan, Claret Sakristan. Tapos ngayon, meron siyang tawag 'to yung sideline, gumagawa siya ng krus, yung ganito. Ano yung mano-mano. Tapos ngayon, hanggang sa mag-ano siya, kasi naninigarilyo pero hindi naman sagad ang paninigarilyo niya. Tapos ngayon biglang-bigla na lang na inubo siya, tapos ngayon humihingal. Siguro yung baka natutuyo ng pawis kasi marami din trabaho sa simbahan, eh, lahat kanya, eh. Bale nakakaupo naman, kaya lang hindi siya makatayo dahil nahihilo siya. Kasi inanuhan nga siya ng doktor na kailangan niya ng oxygen sa bahay. Hindi kaya yung oxygen na concentrator, yung machine. Eh, kaso nasira na yung machine ko. Kaya Seven years na.
Ilang taon na siya nag-oxygen?
Hindi na makalakad, uupo na lang 'pag oras na ano. Minsan 'pag tatayo siya hindi niya na kaya, parang nanginginig na siya.
Mag-isang inaalagaan ni Nanay Purisima ang kanyang asawa.
Mahirap din, lalo na papakain ka, magtatanggal ka ng pupo niya, iihi, bibigyan mo yung ano, tapos ioras mo yung gamot sa umaga, tapos sa hap sa gabi.
At dahil walang trabaho si Nanay Purisima, idinulog niya kasama ang kapatid ni Tatay Onofre sa tanggapan ng pangalawang Pangulo sa Mandaluyong City ang mga gamot na kailangan ni Tatay. Agad naman na inasikaso ng tanggapan ng pangalawang Pangulo ang kanilang mga pangangailangan.
Maganda, ma malaki, malaki naitulong nun. Kasi hindi mo na bibilhin yung iba, eh. Ah, maraming salamat po, Vice President, sa mga tulong po niyo sa amin. Sana po hindi lang po ako, marami pa po kayong matulungan. Maraming maraming salamat po.
Base sa datos, umabot sa one hundred eighty-seven thousand two twenty-eight ang bilang ng mga naserbisyuhan ng Medical and Burial Assistance Program ng Office of the Vice President noong nakaraang taon. Ang Medical Assistance Program ay ang top social service ng tanggapan ng pangalawang Pangulo para sa mga Pilipino. Mula po dito sa Quezon City, ako po si Brian Latasa. Ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Abangan ang iba pang mga balita at impormasyon dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.